Kay gandang magtambay dito tuwing umaga mga katropa sa aking mini garden. Oh. Ayan. Kape pala tayo mga katropa. Isa. <laughs> Nakakatuwa lang mga katropa na tuwing umaga. Kaya tamasa ko muna ang katamtamang lamig ng panahon dito sa amin. Ayan. Kaya ngayon pala ay linggo, so day off tayo. Kaya may time tayo para makapag-vlog. Tapos kagabi pala mga katropa, nag-pruning ako dito sa aking tumubo na ano na kamatis. Hindi ko inasahan to mga katropa na ganito siya kataba at ganito siya kalaki. Dahil ang style ko kasi dito, yung mga tubig na galing sa kusina, yung pinanghugasan ko, dito ko kasi pinaglalagay sa mga pots, sa mga DIY pots ko. Ayan. Kaya may nasama na buto ng kamatis, kaya tumubo siya dyan. Ito na yung dahon niya kagabi mga katropa. Ang labong ng dahon niya. Ayan. Yan yung mga dahon niya na pinutulan ko kagabi. Nagtalbos din ako. Para mga munga na to mga katropa, itong bulaklak ko. Lumabas na yung bunga niya. Yan. Kaya abangan natin ito mga katropa, mga bunga nito.